Para sa kabubukas pa lang ng kanilang telebisyon, kayo po ay nanunood ng programang Bayanihan. Ako po si Brigadier General Tutaan, ang inyong host dito sa ating programa. Noong nakaraang linggo, ay isang dating miyembro ng New People's Army ang nagpatunay sa mga kabulukang nagaganap sa loob ng kanilang kilusan. Kabilang na ang pag-aabuso sa mga kababaihan kasapi nito at ang laganap na korupsyon ng kanilang mga lider. Tunghayan natin ngayon ang ilang pangtestimonya ng mga dating miyembro ng New People's Army na nagbalik loob na tungo sa kapayapaan.
May mga karanasan din na napasama o nabilang ako doon sa mga maling digmaan sa pagitan naming mga rebelde at ng mga sundalo. Sa pagitan ng aking mga kasamahan at ng mga sundalo, itinuring naming mortal na kaaway. Mga itinuring naming berdugo ng lipunan, mga mamamatay tao, mga walang hiya, mga rapist. May karanasan din na tinamaan ako sa isang digmaan at iniwanan ng aking mga kasamahan. Pero ganun pa man, dahil sa doktrinang itinatak sa aking isipan, yun ay inisip ko at tinanggap kong bahagi ng digmaan na aking pinasukan. Pero habang tumatagal ng tumatagal, doon ko nakita yung maling sistema. Maling sistema sa loob ng kilusan at mas matinding maling sistema sa loob ng organisasyon. Dito ko na nakita ang katotohanan. Ang katotohanan na totoong layunin ng rebolusyonaryong kilusan. Hindi para sa bayan, hindi para sa mamamayan, hindi para baguhin yung bulok na sistemang umiiral, kundi para sa iilang tao rin lang na naghahari at tumatayong kadre o pinuno ng kilusan. Doon ko naisip na bakit nga ba ako nagpapakahirap? Bakit nga ba ako nakikipagpatayan o nakikipagbarilan sa mga sundalo? Bakit nga ba ang dami ng kasama ang nalipol ang buhay? Nawasak ang kinabukasan, mga kabataang hindi naipagpatuloy ang pag-aaral. Bakit nga ba kami nagsasakripisyo sa isang maling prinsipyo? So unti-unti ay nagising ako sa katotohanan. Dumating ang mga panahon na kasama pinapatay ng kapwa namin kasamahan. Kung matatandaan ninyo yung isang kasama na si Kajubel na taga Barangay Umiray ng Real o Nakar Quezon, nang pinarusahan ng mga dati naming kasamahan dito mismo sa lalawigan ng Quezon dahil sa pagbibintang at napaglustay sa mahigit 1 milyong piso na pondo daw ng gobyerno. Pero sa katotohanan, iyong tinutukoy na pera na yun ay mula rin sa pangungulimbat sa mga politiko at negosyante. Nagkaroon nga lamang ng investigasyon at dahil nasasabuat na yung ilang mga pangalan na malalaking tao sa organisasyon, si Kajubel na lamang yung nagsakripisyo at sa kanya na lamang ibinunton lahat Ng sisi at pagbibintang na siyang nakagastos na pera daw kuno ng partido. Yan yung isang malaking sistemang kamalian ng organisasyon. Maging ang panghahalay sa iba naming kasamahang babae na walang nagiging kaparusahan, sapat na kaparusahan sa mga kasamang itinuturing ding kadre ng partido. Nagkakaroon lamang ng pagdidemote sa kanyang ranggo o di kaya naman ay ililipat ng lugar na kanyang kikilusan. Pero kung mapapansin natin at ayon sa aking mga naranasan, kapag mga simpleng sibilyan ang nagkasala kagyat pinapatawan ng parusang kamatayan. So, iyan yung mga maling sistema na nagpagising sa aking kamalayan para magbago at magbalik loob sa gobyerno. Pero nang bumaba at umalis ako sa loob ng organisasyon, hindi ganun kadaling i-give up yung prinsipyo at hindi ganun kadaling isuko yung doktrinang itinatak sa isipan ko ng mga kasamahan ko o ng organisasyon ng Partido Komunista ng Pilipinas. Dahil nga sa doktrinang itinatak sa isip ko na ang mga sundalo ay mortal na kaaway, na ang mga sundalo ay berdugo, ang mga pulis at sundalo ay mga walang hiya, mga mamamatay tao, mga rapist daw sa mga babae na nahuhuli at naiiwan sa mga engkwentro. Iyan yung mga doktrina na naging dahilan kung ba't hindi agad ako nagbalik loob sa gobyerno. Dahil sa takot at paniniwala na totoo ang doktrina na itinatak sa aking isip. Pero sa tulong na rin ng aking pamilya, ng lokal na pamahalaan dun sa aming lugar, ay nahikayat nila ako na magbalik loob sa 76 Infantry Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Romel Telio. At doon ay nakita ko yung maling doktrinang itinatak. Yung paniniwala ko na ang sundalo ay mga mamamatay tao, mga berdugo, doon ko nakita na mali lahat ang doktrinang itinatak sa bawat isa sa amin. Maling doktrina na niyakap ko ng ilang panahon at nang dahil sa paniniwala sa maling doktrina, nagtiis ako ng ilang taon doon sa kabundukan. Nang magbalik loob ako sa gobyerno, doon ko naranasan at naramdaman yung pagkilala sa aking karapatan. Karapatan bilang isang tao at karapatang mamili ng isang mapayapa at maayos na buhay. Pinagkaloob yun sa akin ng mga kasundaluhan ng Philippine Army. At ganun din yung aking asawa, dahil ang aking asawa ay dati ko rin kasamahan at siya ay isa sa pinakamataas na kadre ng Panlabang Unit Guerrilla. Ito yung unit sa gawain militar na nagsasagawa ng mga tactical offensive.
Sa kasalukuyan ay namumuhay kami ng mapayapa, magkasama bilang isang pamilya kasama ang aking dalawang anak. At hindi ko inaasahan na darating ang panahon, na darating ang ganitong pagkakataon na ang gobyernong niyarakan ko noon ay sila pala ang gobyernong tutulong at maninindigan para makamtan ko ang tahimik at mapayapang buhay ngayon. Sa kasalukuyan ay isa na akong ganap na sundalo ng pamahalaan. Isa na akong miyembro ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine Army. At alam kong sa kasalukuyan ay lumalakad na ako sa tamang landas ng pamumuhay. Nakakatulong ako ng maayos sa gobyerno, sa pagmumulat ng kaisipan ng kabataan nang hindi na sila magaya sa akin at hindi na sila maligaw ang landas kagaya ng mga ibang kabataan na hanggang ngayon ay nandyan pa rin sa loob ng kabundukan. Kaya bilang patunay dun sa buhay na nararanasan ko ngayon, sa kapayapaan na tinatamasa ko ngayon, ako ay nananawagan sa lahat ng mga kasamahan namin na hanggang ngayon ay nandyan pa rin sa loob ng kabundukan. Kami, ako, ang lahat ng kasapian, ng kaakibat, ang buong grupo ng mga dating rebelde sa lalawigan ng Quezon ay nananawagan po na kayo ay magbalik loob sa gobyerno dahil walang mangyayari kung patuloy tayo magpapalinlang at magpapagamit sa mga maling prinsipyo o doktrinang itinatatak hanggang ngayon dyan sa inyong kaisipan. Ang mga isyu na nakikita natin sa lipunan ay ginagamit lamang ng ilang kadre na nagtatamasa sa sapilitang pangongolekta ng mga buwis at mga sakim sa kapangyarihan na nandyan sa loob ng kilusan. Kailangan nating magising at harapin ang katotohanan na magsisimula ang pagbabago hindi sa paghawak ng baril o paglaban sa gobyerno, kundi magsisimula ang pagbabago na magsisimula sa ating pagkatao. Gayon din nananawagan ako sa lahat ng kabataan sa ating bansa, hindi lang sa lalawigan ng Quezon, kundi sa buong Pilipinas, na maging mapagmasid at suriin nating mabuti ang lahat ng organisasyon na ating sasalihan. Pag-aralan nating mabuti ang totoong layunin, ang tunay na layunin ng isang organisasyon bago tayo sumanib dito. <clears throat> Alamin natin kung ang mga layunin ba ng organisasyon na ito ay makatutulong sa ating kinabukasan, sa inyong kinabukasan, o maaaring makasira ng inyong mga pangarap sa buhay. Huwag tayong basta-basta magpalinlang o magpadala sa mga isyu na ginagamit ng kaaway. Bagkus, maging hamon ito para makamtan natin ang mga pangarap at dumating ang araw na makatulong tayo sa isang maayos na pamamaraan sa ating pamahalaan. Ako po'y nananawagan din sa lahat ng mga mamamayan sa ating bansa, sa lahat ng mga mamamayan na naapektuhan at naaapektuhan o maaapektuhan pa lamang na insurhensiyang dulot ng CPP, NPA, NDF.
Kailangan po nating maging bukas ang kaisipan sa katotohanan at totoong layunin ng rebolusyonaryong kilusan. Kailangan po nating buksan ang ating kaisipan na tayo ang magpapabago sa sistema at hindi sa pamamagitan nila. Kailangan po nating magising sa katotohanan na dapat tayo ang makahikayat sa kanila para magbagong buhay, hindi tayo ang mahikayat nila para masira ang ating buhay. Kaya nawa po kayo ay maging kasama namin ng mga dating rebelde na nagbalik loob sa gobyerno sa hangaring ipagpatuloy namin ang mapayapa, ang paghahangad ng isang tahimik at mapayapang bansa sa isang maayos at mabuting pamamaraan sa pamamagitan na maayos na paglilingkod sa bayan.
Para sa mga kapatid nating nasa panig ng NPA, itigil na ang armadong pakikibaka. Nakakalungkot isipin na tayo, mga magkakapatid sa lahi at siyang naglalabanan dahil lamang sa maling paniniwala na itinanim sa ating mga isipan ng mga naliligaw ng ideolohiya. Makailang ulit na nating napatunayan, ang karahasan ay hindi kasagutan sa paglutas ng mga suliranin. Iisa ang ating ipinaglalaban, ang demokrasya ng ating bayan. Magtulong-tulong po tayo para sa ikauunlad ng bansang Pilipinas. Susunod na po ang Bayanihan Roundup, mga balitang kinalap ng bulwagang pambalitaan ng Kampo Aguinaldo na ihahatid sa atin ng hepe ng Public Affairs Division ng J7 na si Colonel Jerry Samudio. Don't go away! We'll be right back after this short break.